Ayan, nandito po sila sa aming taas. Ito yung aming taas ng bahay. Bihira kami tumambay dito. Gawa nga po ng mataas to. Baka mamaya malaglag sila. Kasi nga po yung aming pintuan ay wala pang pinto. Walang harang, kumbaga. Ayan ah. <laughs> Ayan, happy happy lang sila. Iron, wag masyadong maingay, Iron. Wag masyadong maingay. Kaya sa hindi po nakakaalam, meron po kaming taas. Ayan, meron kaming taas ng bahay. <laughs> Hindi lang kami talaga dito napunta. Bihira kami tumambay dito, gawa nga po ng mataas siya, baka malaglag yung mga bulilit. Ayan. Ayan ang aming taas. Ito yung nakatambak, mga unan namin. <laughs> Diyan nakalagay. Tapos yung mga bangkuan po, dito ko lang din nilagay. Ayan. Kasi pag nilagay ko lahat ng bangko namin sa baba, sisikip naman po yung baba namin. Kaya nandyan yung mga bangko. Tuwing may bisita kami, binababa namin yung mga bangko. Ito naman pong kahon, wala siyang laman, kundi ayan lang. Ayan lang ang laman niya, walis. <laughs> Walis tambo lang ang laman. Saka yung mga basahan na hindi na sinusuot ni Papa Fernan. Ayan lang po yung laman. Ayan lang ang laman niya. Pinangaharang ko po yan sa hagdanan. Para po kung wala ako dito, walang papanik. Walang malalaglag. Ayan po yung aming taas. <laughs> Ayan. Simpleng taas ng aming bahay. Ayan sila. Happy, happy sila. <laughs> Minsan lang sila makapanik dito sa taas eh. Kaya ayan. Happy, happy lang sila oh. <laughs> Ayan, mapresko kasi nga po may puno. Ayan, presko sa aming taas. Ayan. Mapuno kasi sa amin. Ayan. Dungaw si Iron. <laughs> Ayan ang mga marites. <laughs> Si Dungaw. Ayan nga po pala yung costume ng aming Ate Cherry. Ayan ang kanyang costume. Tinago ko lang po na nakaganyan lang siya. Hindi ko siya ginagalaw kasi meron pa po siyang ano, ayan. Ayan ang costume ni Cherry. Yung Chucky. Hindi ko pa siya ginagalaw kasi meron pa siyang amoy ni Cherry. Nandiyan pa yung kanyang mga balahibo. Hindi ko siya nilaban. Kasi suot-suot po siya ni Cherry nung kinabukasan na dinala siya sa vet. Ayan po yung kanyang huling suot na costume. Bali, nakatago lang po siya dyan. Ayan. Ayan po. Malaglag ha. Dahan-dahan baba sa ano, sa hagdan. Dahan-dahan ng baba. Ayan po yung dahilan kung bakit di kami nagtatambay dito sa taas. Gawa nga po ng ganyan yung aming hagdanan. Wala siyang harang. Ang pinangaharang ko dyan, ayun yung karton na yun. <laughs> Ayan ang pinangaharang ko dito para hindi sila malaglag.
Ito naman yung sa aming bubungan. Ayan. Kung mapapansin nyo, may mga puno. Ayan. <laughs> May puno dito sa tapat ng aming bintana. Ayan. Puno siya. Ayan. Ang laki ng puno niya. Kaya laging merong mga tuyong mga dahon sa yero namin. Kasi nga po, lalo na pagtaglagas ng mga puno. Ayan. Ayan o. Ito po ang aming taas ng bahay. Sa mga, ayan. Sobrang mapuno sa amin. Ayan. Ayan po yung aming bahay. Nagsibaba na pala sila. <laughs> Okay po. God bless po sa atin. Salamat po sa tumapos ng aming video na to. God bless.